Kapag nakatagpo ka na ng babaeng laging tama, mapalad ka. Dahil siya na yung pinakatamang tao na dumating sa buhay mo, wala nang iba. At siya rin yung magmamali ng mga tamang ginagawa mo. Oh, saan ka pa? Dahil bibihira yung mga babae na lagi silang mali. Lahat yan gusto nila lagi silang tama. Kaya tumahimik ka na. Baka tamaan ka pa. Bibihira yung mga ganyang babae. Bibihira yan. Mataas yung pinag-aralan niyan eh. Saka iba yung school niyan. Mga graduate yan ng ano, U A R. University of Always Right. Bakit niya pa kailangan ng mga explanation mo? Bakit? Tama siya lagi, huwag ka na magpaliwanag, masasayang lang laway mo dyan. Ako na nagsasabi sa'yo, kasalanan mo rin yan eh, ginusto mo yan eh. Mahal mo eh, di ba? Mahal mo, di ba? Huwag ka na magpaliwanag. Tapos ng usapan, tama siya lagi. Tama siya lagi. Tandaan mo, tama siya lagi. Hmm? Yung tipong, ikaw na yung tama, pero kailangan mo pa rin magsuri sa kanya kasi nga inaway mo siya. Di ba may tama talaga? At kapag dumating na sa'yo yung babaeng laging tama, huwag mo nang pakawalan. Huwag na. Baka mali ka na naman eh. Pag pinakawalan mo yan, mali ka na naman. Pag pinatulan mo yan, mali ka na naman. Oh, baka isipin mo kung saan ka nagkakamali. Hindi yun mali na natagpuan mo siya. Dahil siya nga yung laging nagtatama sa'yo eh. Kasi may tama siya. At ikaw yung laging mali, tanggapin mo na yun kasi mahal mo. Mahal mo. Hmm. Mahal mo siya. Tandaan mo. Okay lang kahit na magkamali ka. Huh. Ang sweet naman. Sana all. Yung sa kanya mo lang marirealize na kahit matalino ka, ang bobo mo pala. Ang dami pang mga bagay na hindi pa nalalaman ng dahil sa kanya. Alam niya pala lahat, di sana sa kanya mo na lang pinagawa yung bahay niyo. Alam niya pala lahat ng diskarte, di sana yumaman na kayo. Alam niya pala lahat, pero dapat siya na lang pinatrabaho mo kasi alam niya lahat. O ano? Ano? Alam niya lahat? Hmm, relax lang, hindi ko kayo inaaway. Ang sweet-sweet nyo nga eh. Lagi siyang tama pero bakit ang gulo-gulo pa rin ang buhay niyo? Mali ka kasi. Diyan ka na naman nagkamali. Mali ka. Tanggapin mo na kasi na bobo ka lang at tama siya palagi. Mahal mo eh. 'Di ba? Mahal mo. Kaya tanggapin mo na na yung utak mo ang baba lang at yung utak niya one hundred percent panatag yan. Hmm? Panatag sa lahat ng mga binibitawan niyang salita. Alam niya lahat, matalino yan eh. May Google yung utak niyan eh. Kaya wala kang kawala. Lagi siyang tama, kasalanan mo rin yan. Huwag mo kasing paulamin ng tuyo. Yan tuloy nagkakatuyo lagi sa utak. Ha? Paulamin mo ng mantika para magka-kolesterol agad. Ha? Ganun ba? Basic ba? Mindset, mindset ba? Focus ba? Isipin mo sa buong buhay mo, siya lang yung dumating na tamang tao sa'yo. Oh, bakit hindi ka ba masaya? Gusto mo bang maglayas na sa bahay nyo? Huwag ka muna maglayas. Mahal mo eh. Gusto mo yan eh. O ano? Kaya mo? Kaya mo pa? Okay lang yan. Focus lang, focus ba? Hayaan mo lang.